Limang sundalo ang nasawi habang lima pa ang sugatan ng tambangan ng mga pinaniniwalaang kasapi ng New People's Army sa Quirino, Ilocos Sur. Ayon sa Armed Forces of the Philippines or A F P, galing sa pagsasagawa ng Joint Law Enforcement Operations ang mga sundalong kabilang sa eighty-first Infantry Battalion kasama ang Regional Public Safety Battalion nang harangin ng armadong grupo dakong alas otso ng gabi.
Ang napuruhan na natambangan ay yung uh, isang sasakyan ng Philippine Army na naging na naging uh, resulta ng pagkamatay ng limang sundalo natin.
Ano to, sir? Ah, ambush lang o may landmine?
Ambush, ambush, ambush lang ito. Tapos ang masama dito kasi is uh, nagtago yung karamihan ng mga N P A sa lugar ng mga civilian. Ginamit nilang panangga yung mga civilian.
Ayon pa kay Colonel Padilla, nakuha pa ng mga sundalong tumawag ng reinforcement ngunit maging ang mga ito ay pinaputukan din ng N P A.
Nasa ilalim ng mga international protocols ay hindi dapat paputukan. Pero pinaputukan ng uh, N P A at yun ang nakakabahala sa amin.
Sir,
Kasi labag yun sa international humanitarian law.
saan balita na?
Ngayon lang ho nagkaroon uli ng ganitong pagkakataon. So, uh, siguro kaya sila nag-operate dahil may mga nakuha silang uh, impormasyon na may mga armado sa lugar.